Para ka ta dito mga batang tuwang-tuwa sa pilaway. O nanay, bubagsak ditong dalawa. Kuha mo na. Ito na po yung mga nakuha po namin ni Bossing na kamyas. Tapos, ito naman po yung pilaway. Hello po! Good morning po sa inyong lahat. Natanaw po namin ni Bossing ay meron po nangunguha ng mga buko. May nangunguha po ng mura. Yun naman po ay yung mga buko dito sa gilid po ng fish pond ay ibinebenta po namin ni Bossing. Si Bossing po yung nauna nang maglakad doon. Ako'y susunod na laang. Mainit po. Pero ang kagandahan naman ay mahangin. Malakas po ang hangin. Kaya kapag ka mainit, ay maginhawa naman po. Bali, ilang beses na rin po kaming nakapagbenta dito ng kawan, ng buko. Apat na beses na po yata. O lima. Hindi ko na matandaan pero meron po akong listahan. Noon pong nag-graduate si Milot, ay si Baron po yung pinatao ko dito sa fish pond. Si Baron po ay nakakuha ng mga niyog. Kanya pong ibinenta sa harap po ng... Nilagay lang po niya doon sa harap po ng tindahan ni nanay. Parang kung ilang sako din po yung nakuha niya. Yun po pati ay kanya lang pinulot. Yung mga niyog. Hindi po niya sinungkit. Marami po ditong niyog. Ayan na po yung mga nanguha ng mura.
Dapat kanina pa ito, nakain kayo.
Sila po yung dating namili na rin dito ng ano-anong buko. Ba yung mga taga saan?
Taga-Tanawan po.
Ah, malayo pala.
Hindi po ah, taga mahaba lang ho. Mga taga mahaba lang po yun.
Tapos sila rin ang nagbabiyahe na yan, honey. Na yung buko.
Hmm.
Ano yun, araw-araw ay kayo namimili ng buko?
Pag mayroon na po order.
Hmm.
Sa linggo, dalawang beses po ganito.
Pag may order po.
Kayo yung mga umaakyat.
Sila po. Yung pong dalawa.
Ah, paano ang bayad sa inyo? Porsyentuhan?
Per piraso po, one fifty isa.
Ah, pepa. Ah.
one peso and fifty centavos.
Paano kayo naakyat? Naka, ano? Ah, nakabota. Tsaka nakatali kayo. Parang nakagapos dun sa puno ng niyog.
Sampulan mga bitoy.
Sampulan mga bitay para ma...
Saan kayo aakyat?
Sama po tayo sa kanila. Aakyat daw po sila ng buko. Mangunguha po ulit sila. Dito po sa gilid po ng fish pond. Papakita po natin kung paano po sila umakyat. Ang bayad po pala sa kanila ay per peraso.
Hi! Welcome to my vlog!
Aba, ay mabilis. Mabilis umakyat.
<laughs> Pala tayo para tayo mga mapanood maigi.
Yung pong botang gamit nila ay may parang talim. Nabaon po sa kuwan.
Ano itong dako? Babagsak na?
Wala, kuya.
Nabaon sa puno ng niyog. Ikaw ay naakyat din.
Hindi.
Ah, ikaw lang ay nakaabang.
Opo. Naghahaw po ang mga
Ay pagka ganun ay magkano na ang bayad sa iyo?
piso. Piso.
Mm. Doon na po siya sa taas. Ang bunga naman ay ano, hani, hindi binabagsak. Alalay lang ang pagbags, pagbaba.
Opo, nililigan po.
Tinatagal din po yung mga tuyong kuwan. Doon na po siya sa taas.
Ayan yun.
Hirap.
Nakuha muna kayo ng isa.
Hindi po.
Tapos, ah,
Alam na po nila yung kinakapagkatok lang.
ah, ah.
Kinakatok lang itong buko. Alam na kung buko o hindi.
Alam na kung bukuhan eh.
Ano po.
Uy, marami ring niyog. Oh, ah. Isang buwig eh. Pero hindi kayo namimili ng niyog.
Pag may sampu, pag may order.
Mm.
Pag may order lang.
Nanlalaglag talaang dito ang niyog ay. Napanggata.
Kami istorya na istoryahan. Kami sinyasan nung ginagawang paltik. Na fiber.
Oo. Bangka. Ah.
Sinyasan. Sabi ko, ba, kami pala ba ay mapapanood?
At papakita ko. Nakababa na po agad siya.
<laughs> Makikita si Bitoy.
<laughs>
Ito, bilang na. Para magkano na. Babayaran.
Ah, tinatanggal yung ano eh.
Tinatanggal po ito para po hindi po makawan sa deliveran.
Bilang mo na ito, punta tayo ah.
Nagalit po kasi ang deliveran pag may ganito.
Kailan ang biyahe na yan? Mamaya rin.
Kaya din pong gabi.
Saan ninyo dinadala?
Kirby po.
Mm-hmm.
Dadalhin na po dito sa tabing kalsada. Diyan po yung dadaanan na lang ng sasakyan. Bawal pong ibagsak ang ganayan. Hindi tatagal. Masisira. Ah. Uh. Buko lang talaga ang inyong ibinabiyahe.
Hmm.
Hindi kayo nagpabiyahe ng niyog.
Mura po ay.
Ah, mas mura ang niyog.
Lima.
Ay, doon nasa may gilid ng pispan. Wala na.
Kaliitan po ang buko doon. Mga maliliit talaga.
Ah.
Hindi papasok sa delivery. Maliliit. Parang papaya eh.
Maliliitan eh. Kumbaga may parang marereject yun.
Hmm. Hindi po binibili sa deliveran.
Yung pala, kala ko gagawa ng kalye doon na, yung pala tinambakan.
Nireject na lang.
Yung ginagamasan.
Ah. Oh, para hindi na tubuan ng damo.
O, tutubuan pa rin.
Tsaka para hindi na magputik pag maulan. Kaya na po yung truck. Po ay puno na. Puno na po ng kawa ng laman. Kanina pa pala sila nangunguha. Sasakay na rin po yung mga buko na kinuha po dun sa gilid po ng fish pond. Kakarga na rin nila.
Wait lang. Sige. Ah, nakuha yun nandun.
Dito ka ah. Pan-thumbnail ko lang.
Nakuha yun nandun, nakuha.
Oo. Oo, okay lang. Dati, baka minsan, baka kayo mag-vlog na rin.
Oo nga.
Maganda yung ibablog mo yung pagbubuko namin eh.
forty-seven, forty-nine. Kaya di ba siyam?
Yeah.
fifty-eight.
Yun nandun.
Oh.
Siyam lang, siyam na piraso lang.
Oh. Balik fifty-five.
Pagkatapos po nito, saan pa po kayo mga
Wala.
Sa uh, dinate.
dinahikan?
Ah, konti eh. Dati sila,
Pinupuno po ninyo hani bago ninyo ibiyahe.
dati sila lagi puno pagka dito lang ako.
Hmm.
Naaagad na rin ay.
Hindi gawa nung ano eh. Taginit, init.
Ah. Pag maulan po hani, mabilis pong magkaroon ng buko ano po.
Hmm.
Mabilis mahinog.
Nasakay na po nila.
four forty lang.
Eh, bossing.
Wala sampu.
Ako, pagbalik na ulit. Salamat eh.
Oo.
Mm-hmm. Salamat din po.
Ito po, yata po sa ating vlogger.
Dapat ikaw nagbablog. Kayo.
Uh, eh, baba natin si parang Galit ha.
Oo nga. <laughs>
Ang ating mag-vlog, girl.
Oh,
Mamaya. Sila daw ay padinahikan pa, tapos ay saka nila iluluwas. Magkano ang atang benta ngayon, bossing?
four forty.
four forty. Ay, maigi rin han eh.
Patay manungkit ng pilaway.
Kumuha po si bossing ng lalagyan namin at kami manunungkit ng kamyas. Oh, ay saan ang punta mo? Mamaya nakatamamulot ng pilaway. Ba, may panungkit. <laughs> May panungkit ka, boy, ah. <laughs> May tinago ka pala doon. Kukain po namin yung ano, ah, kamyas. Malalaki na eh. Manlalaglag lang at mabubulok. Maiging maibilad at mainit din lang ang panahon na. Masarap ang asim. Dito lang naman po iyon. Malapit lang.
Pwede natin abot, hindi naman abot yung iba.
Malapit lang sa may balon.
Na kayo iba, hindi abot. Baka hindi mahulog dito.
Kukain na natatuha, malalaki na. Ilapit mo kaya, busing, ito ah, timba. Ah. Para ma... ano pagkuha.
Ay, nakasasama kayo dun eh. Mamaya ako pala laki nito.
Abot mo. Pag di naabot ay, gagamitan na natin ang panungkit. Ayos. Sarap na yan sa kawanan eh. Sa burubuto.
Oh, bare, paano kita yun? Ang dalding niya.
Ito pala hanap-hanap lang ng puno ng kamyas ay.
Mataas na po itong puno. Akala ko ang kamyas ay hindi nataas. Yung pala nataas din. Siguro matagal na iyan, honey. Sungkitin na lang muna nating lahat. Saka natasimutin. Maibilad pagkatapos. Maganda ang kulay niya, honey. Green na green. Yung iba ay parang yellow green. Ay, ito'y talagang matindi ang green. Oh, laglagan. Malalaki po ang bunga niya. Oh, matataba. Aray, masakit din pag nakatama sa likod. Malalaki po ang bunga niya. Matataba pati. Uh-huh. Aapasin na po namin ni Bossing ang bunga.
Simot.
At yan po'y mabubulok laang. Kukuhain na po namin lahat yung, yung lahat ng abot namin at makukuha namin.
Simot.
Gawa po ng mabubulok na po. Ilang araw na lang ang itatagal na ito, hindi ito'y bulok na. May lahat nakita po namin ni Bossing. Dami hanig. Halos ay kulang kalahating timbaring. Madami pa pong bunga sa taas.
Tingnan pa ng niyog.
Kaya lang hindi na po namin abot ng panungkit. Pero marami na rin po yung aming nakuha. Kami po ay pabalik na sa fish pond.
Mamaya.
Kami daw po ay manunungkit muna ng pilaway. Kumuha po si Bossing ng panungkit.
Dali na.
Nakay kay marami lang panago ang panungkit, Bossing, ha. Abot kaya naman na yan. Eh, napakataas naman yung puno.
Baka.
Oh.
Dali mo yung lagayan.
Napakataas po ng puno. Maabot naman kaya.
Uy, meron nga. Abot nga pala.
Dali may lagayan.
Sige. Sasama na rin po namin dito. Yung makukuha namin pilaway.
Dati,
Ano ba yan? Hilaw pa. Merong hilaw.
dati pupulitin mo ito kung hindi ka
Oo. Oo ah. <laughs>
hindi natin makikita.
Wow.
Dati pupulutin mo.
Apat ang hinog. Marami pong bunga sa taas. Ang problema yung panungkit namin ay parang kapos.
Nasaan na hinog mo? Oo, nasulo. Hindi ko maaninag.
Wala na.
Hindi, madami, hindi ko maaninag.
Tama na yun. Hilaw naman. Marami dito sa baba ah. Ay hilaw naman. Ano ba yun?
Ah, dalawa.
Pupulutin ko. Ilan yung bumagsak? Dalawa? Ay, bed, pamutik na ako. Masakit din niya makatama. Tatlo. Nasaan pa?
Sige.
Yung isa?
Ano ba yan?
Kats. Ay, bumagsak pa. Ba't may bumagsak dito?
Oo.
Saan?
Ba, sa may paa mo. Unahan. Banda roon.
Wala.
Oo, sa unahan. Oo.
Malinaw ang mata mo, honey. Para ka ta dito mga batang tuwang-tuwa sa Pilawa eh. Wala na yung bumagsak dito ang dalawa.
Nakuha ko na.
Oo mo na. Ay, nasa tapat ko pa lang. Oh, pwede pa ah. Apat po agad ang hinog doon.
Naghanap ka ng buhay-buhay.
Marami na, bossing. Kami po'y pabalik na ni Bossing sa kubo. Tara, let's. Ay, ay, pa nung Kate.
Madali.
Dadahin mo ulit doon. Tatago ulit. Nating ala pa. Marami pa yung bunga.
Madami pa pala buo.
Kaya lang, mataas talaga.
Madami pa, abot pa naman.
Nakuha na rin po si Bossing ng bunot para po kami may panduop dun sa kubo. Kaya mo pa naman. Tama na yun, baka kaya muha mo. Dahil may laging napapadaan dito. Saka na uli ka ta kumuha.
Napapadaan, ayaw ko naman magdala.
Yan po'y pwede rin pang-ihaw. Gamitin kapag ka mag-iihaw. Wow. <laughs> Baktot si Bossing. Bossing, humarap ka nga muna dito. Pan-thumbnail ko. Hindi, yung nakaharap talaga, hindi nakapihit. Ngiti.
Oo, baka panay pantadmil na yan ay.
<laughs> Tatanggalin ko na po itong mga pilaway. Para yung kamyas ay atin na pong maibilad. Abot pa po sa init. Mainit pa ang panahon. Ito na po yung mga nakuha po namin ni Bossing na kamyas. Tapos, ito naman po yung pilaway. Yung green, Bossing, eh, hinog. Hinog na rin, Bossing, yung kulay green. Patikim nga ako. Masarap din. Hi. Ang sarap din pala ang kulay green. Ano eh. Mas ilaw pa. Bakit ba? Bakit natin ito ha? Babalik ko muna dito sa timba. Tapos yung mabak na, isaka natin ilalagay dito sa baak lang o apat. O isang baak.
Wala nga.
Ba't kinapapangit?
Para mga bata. Para bumalik sa pagkabata, may pamimilaway, may...
<laughs> Ganyan ng mga bata. May panunungkit ng pilaway, may pag... Pwede.
Siya ayaw mo ng ilaw.
Ay, ang sarap pala yun.
O yun naman po.
Ang sarap. Ang sarap ang pilaway. Ay, nalaglag ka.
Hirap, abot pa doon sa init.
Mm-mm.
Ano na ba ang oras?
Ala, wala pang alauna. Mamaya na kita manungkit ng pilaway. Kita mo na yung magbakbak.
May nabibiling ganito, dried kamyas sa online. Abay, mahal ah. Doon naman po yung matagal ding patuyuin, ang tuyong-tuyo. Baka ito yung nasa isang linggo mo ring bibilad sa uh, araw. Saka maganda nito ay matindi ang matindi ang sikat ng araw para mabilis matuyo. Kapag ito inabot ng ulan ay ito ay mabubulok. Kaya dapat ay matindi talaga ang sikat ng araw.
Aba.
Ba, pilaway na iya eh.
Yeah.
Sarap po itong pangasim. Eh. Alam mo, bossing, yung pinatuyo ko dati. Nakata, nakarating na sa Texas at saka sa Boston. Dalawang subscriber natin ang napadalhan ko po ng dried kamyas.
Uy, ano daw naman.
Abay, mm.
Gagamit nila.
Saka yung busaing. Makapagpadala na rin ako sa U S. Sa U S A. Busing, meron pa kabaga ngayon bunga?
Wala, ano, laglag na.
Ah, nalaglag na. Sayang nga ni. Hindi natin napitas. Sa susunod na lang ulit kung meron na ulit. Yan, nagbabaak po ulit. Dito naman po namin ilalagay sa kawan, sa bubong ditiklop. Ayan po, second batch ng aming ibibilad. Ito na po yung aming mga binilad na kamyas. Dito po sa bubungan. At para po hindi maabot ng aso. Baka mamaya ikalat ng mga aso kapag ka dito lang po namin ibinilad sa ibaba. At bayan po ang bata. <laughs> Nag-iisip bata. <laughs> Sarap. Pakitaan mo nga kami, bossing, ng laman.
Sarap ito. Ay, nautas. Ah, ay, nautas.
Okay na. Ito po ang laman ng pilaway. Sarap po ito at malinamnam. Binabaak lang po ni bossing tapos susungkitin po ng tinik. Pagsungkit mo nga ako, bossing, ng isa.
Wow. Eh, isa na ang tinik. Wala na ang iba. Pag-uulam mo pala ng bakay, kumuha ka uli.
Ano?
Ng tinik. Sarap. Malinamnam.
Utas.
Hmm. Hindi ka magsasawang kainin ang pilaway. Pag nakatikim ka po ay parang gusto mong kumain ng kumain. Mag-outro na ako. Ayan po at bali hanggang dito na lamang muna po ulit itong aming vlog. At muli maraming maraming salamat po ulit sa inyong lahat sa walang sawang pagsuporta at panonood. Mag-ingat po tayo palagi at God bless po sa inyong lahat. Bye-bye!